As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito.
Two items lang muna tayo today. Kasi kailangan ko kasamahan yung mga kasamahan namin sa O V P person, yung mga kasamahan. Again, two items lang muna tayo today dahil kailangan kong samahan sa House hearing yung mga O V P personnel na nandoon. Magbigay lang muna ako na first item is magbigay ako ng update kay uh, Usec Zuleika Lopez. Um, so, ang update is, ang usapan kahapon, ang pakiusap sa kanya kahapon ay uh, kapag dumating yung nanay niya, pwede kaming umalis ni Senator Bato. Si Senator Bato, meron siyang trabaho. Tapos ako, sasamahan ko naman yung mga O V P personnel na nasa House hearing. Okay siya kausap kahapon. Okay siya kausap kahapon. Kanina, umaga, habang naghahanda ako, nagpaalam na ako sa kanya. At um, noong, kung ano yung napag-usapan kahapon, inulit ko lang. Meron ako, nagkamali ako, meron akong nabanggit na baka papasok sa detention yung dalawa doon. At sinabi ko sa kanya, kailangan ko din silang samahan. Nagsimula na siya umiyak, nang umiyak, nang umiyak. Tapos ayaw na niya, hindi na siya tumitigil sa kakaiyak niya tulad nung nangyari nung um, nakaraang Friday or Saturday ba yon? Oo. Uh, iyak na siya ng iyak, paulit-ulit na yung sinasabi niya, kukunin nila ako, papatayin nila ako, kukunin nila ako. Um, so nagtawag na lang kami uh, ng doktor. Tapos yung doktor ang kumausap sa kanya. Medyo natagalan kami kasi ayaw niya maniwala sa doktor. Sinasabihan niya lahat ng tao na lumalapit sa kanya, wala akong tiwala sa inyo. I-lock niyo yung door, wag niyo siya palabasin. Uh, wag niyo, ako daw, uh, wag niyo palabasin si Inday Sara, i-lock niyo yung door. So medyo matagal kanina yung negotiation at pakikiusap at um, Advices ng uh, and reassurances ng doktor sa kanya. Um, nung medyo nag-okay na si Usec Lopez, nag-breakdown naman yung isang kasama namin doon na nandun din noong Saturday and uh, Friday, si Nicole. Nagsimula siya mag-panic attack. Hindi na siya makahinga. Then nagsimula na siyang umiyak. Tapos naninigas na. So nagtawag na kami ng doktor at nurse ulit. At um, uh, so apparently hindi ko alam na may sakit pala sa asthma si Nicole. So nagsabay yung kanyang panic attack at asthma kanina. So uh, inano siya, tinulungan siya ng mga doktor at mga nurses. Pangalawa ay uh, yung sagot ko sa ating National Security Advisor, sa ating National uh, Security Council. Nauna na kanina yung uh, written document, uh, yung statement and open, open letter. Babasahin ko lang siya ulit para sa inyo ngayon, para meron kayong video.